Hello! Ayan, this is Lory Tornea Vlog. Tayo po ngayon ay magluluto sa ating kusina ng uh, mixed vegetables. Dinengdeng po, dinengdeng. Ayan na uh, my version, Lory's version. Kung ano lang po ang nasa garden ko, yan, halo-halo. Saluyot, kamote, uh, may bagoong, papaya, may okra, yung bawang, at saka yung ating konting ano, ampalaya, papaya, yan, moringa leaves, and mga tira-tirang uh, ano yung tilapia at saka bangus. Ayan. Simula po tayo sa ating pagluluto. Ayan, for now ay naglalaga pa ako ng mais. Ayan. So, total luto na yung aking mais na yellow corn. Hahanguin ko na lang po. Ayan. Tatlong mais. Ay, dalawang mais ito. Ayan. So, ayan. Nakuha ko na yung mais. So, yan. Dito ko po iluluto ang ating gulay. Ayan. Naglagay na po ako ng bagoong Pangasinan. At ilagay ko na po yung ating bawang. Bawang. At ang ating papaya. Isama ko na lang po ang ating papaya. Ayan. So, luto-lutuin natin kaunti ang ating papaya. So, ayan. Check natin. So, ilagay ko po yung inano ko, grated na uh, mais. Ayan, mula sa aking ref. Ayan. Lagay ko po para maluto. Konti lang ilalagay ko. At ilagay ko na din ang ating okra. Takpan ko muna po. Ayan. So, ilagay na po natin ang ating gulay. Ating gulay. Ayan. Sari-sari po to. May, may squash leaves, saluyot.
At ang ating moringa. Moringa leaves. Puro po ako gulay today. Pag nagmukbang uh, today, this week, pag nagmukbang ako is all boiled. Ano lang din, boiled uh, gulay. Masarap pala ang puro gulay. Magaan sa katawan at hindi siya mabigat. Ayan. So, ayan po. Lagyan ko po siya ng magic sarap. Check ko po ang lasa niya. Ayan. Lagay ko na din yung kaunting ampalaya at ang ating sahog na prito na um, tilapia. Isa lang po siya. Ayan. So, timplahan na po natin. Wow! Kulang pa siya ng kaunting ano, ng patis. So, patis po ititimpla natin. At maya-maya po ay pwede na nating hanguin. At ilagay natin sa ating serving bowl. Ayan, sarap po. Ating dinengdeng. So, ilagay ko na po siya sa ating serving bowl. Check na pa ulit natin ang tingin ko tama na yung alat. Ang sarap. Ayan. So, hanguin ko na po at ilagay sa ating serving bowl. So, ayan na po ang ating dinengdeng na uh, ulam. Ayan. Yung ating dinengdeng ay sarili kong version yan. Ayan. So, salamat po sa inyong pagsama sa akin sa Premiere for tonight. Ito yung aking pagkain ngayon. Ang gulay. Pampahaba ng buhay. Very healthy po yan. So, thank you so much po sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel. Please do subscribe and hit the bell button upang lagi kayong updated sa ating mga uh, iba-vlog. Ayan, thank you and big love shoutout sa ating lahat. Kain na po tayo. Ayan, ito po ang aking meal for today. Lunch time.
Ayan. Dinengdeng, ang mais na nilaga, ang tilapia, cucumber, may kanin, at coffee. Kasi, kaya may coffee po ako kasi uh, breakfast and lunch ko na to. It, it is eleven o'clock in the eleven thirty in the morning, Sunday ngayon. So, thank you so much. Ayan, salamat po sa inyong pagsama sa akin, sa aking uh, pagluluto ngayon, sa aking hapagkainan. This is my lunch, breakfast and lunch, two in one po siya. Thank you. This is Lory Tornea Vlog. Thank you so much and kain na po tayo. Bye-bye po. Salamat.